Magandang araw sa lahat. Ito si Teacher Bong para sa asignaturang Aralin Panlipunan 4. Ang ating paksa ngayon ay
Nailalarawan ang pagkakakilanlang heograpikal ng Pilipinas, mga anyong lupa.
Aralin 8.
Sa araling ito, pag-uusapan natin ang mga iba't ibang anyong lupa na makita sa Pilipinas at ilang mga halimbawa nito. Makailang beses na nating napag-aralan na ang Pilipinas ay isang arkipelago. Ibig sabihin ay binubuo ng mga grupo ng isla. Ang isla ay lupa na napapalibutan ng katubigan. Halimbawa nito ay ang mga isla ng Luzon at Mindanao. Mayroon din tayong 100 Islands ng Pangasinan kung dami naman ang pag-uusapan. Maraming isla sa bansa dahil tayo ay nasa Pacific Ring of Fire. Ang Pacific Ring of Fire ay mga aktibong bulkan na nakapalibot sa karagatang Pasipiko, na kung saan bahagi ang Pilipinas. Ang bulkan ay isang anyong lupa na sumasabog at naglalabas ng usok o lahar mula sa bukana. Halimbawa ng mga bulkan ay ang Mt Pinatubo, Mount Mayon at Mount Taal. Hindi naman ibig sabihin na bulkan ay dapat mataas na ito, katulad sa Mount Taal na isang mababang bulkan. Malaki ang epekto ng mga bulkan sa Pilipinas dahil sila ay dahilan sa pagkakabuo ng mga isla. Sa pagputok ng mga bulkan, unti-unting natatambakan ng lupa ang paligid nila at dito nabubuo ang mga isla. Hindi nakakapagtakang arkipelago ang bansa. Kung mapapansin mo, ang bulkan at bundok ay may parehong pamagat na mount. Ang ibig sabihin kasi ng mount ay nakaumbok mula sa lupa. Ang mga bundok katulad ng Mt Apo, Mt Dulang-dulang, at Mt Arayat ay iilang halimbawa ng mga ito. Ang kabundukan tulad ng Sierra Madre ay resulta ng paggalaw ng mga
Eurasian at Philippine Sea Plate.
Ang mga plate ay mga malalaking anyong lupa na sa ilalim na paminsan ay gumagalaw. Sa banggaan ng dalawa ay bumuo na nakapaitaas na mga lupa o kabundukan. Mababa ng kaunti sa mga bundok ay ang mga burol. Depende sa nakagisnang katawagan kung ang isang anyong lupa ay bundok o burol. Subalit ayon sa ilan, kinikilalang bundok ang anyong lupa kung ito ay may minimum na taas na 600 metro o 2,000 talampakan na angat sa level ng tubig. Bababa pa rito ay tinatawag na na burol. Ang Chocolate Hills sa Bohol ay nabuo mula sa erosyon at deposito na korales. Sa tagal ng panahon ay bumigay ang mga lupa sa kapatagan at nanatiling matibay ang mga may deposito ng lime o korales. Kaya nabuo ang mga Chocolate Hills. Ang pagiging tropical ng Pilipinas at pagiging maulan ay nagbunsod sa pangyayaring ito, subalit milyon-milyon taon bago ito nangyari. Isa pang mataas na anyong lupa ay ang talampas. Ang talampas ay mataas na lugar tulad ng bundok, ngunit patag sa itaas.
Ang talampas ng Bukidnon, Lanao at Baguio ay ilang halimbawa. Sa katunayan, sa Cebuano, ang salitang Bukidnon ay nangangahulugang taga-bundok. Sa pagitan ng mga bundok o talampas ay makita naman ang lambak. Ang lambak ay anyong lupa na nasa gitna ng dalawang mataas na kalupaan at kadalasan ay may ilog dito. Ang lambak ng Cagayan ay halimbawa nito. Mainam magtanim ng mga palay o halaman sa mga kapatagan dahil pantay ang lebel ng lupa. Tulad sa Central Luzon kung nasaan ang Nueva Ecija na tinatawag na rice granary ng Pilipinas. Ang tangway o peninsula ay triangulang anyong lupa na napalilibutan ng tubig subalit nakarugtong pa rin sa kalupaan. Halimbawa nito ay ang Bataan at Cavite Peninsula. Muli, dahil arkipelago ang Pilipinas, ang ating baybayin ay ikalimang pinakamahaba sa buong mundo. Ang baybayin o dalampasigan ay ang lupang dahan-dahang paibaba sa katubigan. Ito ay may sukat kung pagdudugtong-dugtong na 22,548 milya. Dahil tropikal ang bansa, wala tayong mga anyong lupa na nagreresulta mula sa sobrang init tulad ng disyerto at sobrang lamig tulad ng tundra. Bilang buod, ang anyong lupa sa Pilipinas ay binubuo ng bulkan, bundok, burol, talampas, lambak, tangway, kapatagan, baybayin, at isla. Ang bulkan ay anyong lupa na sumasabog at naglalabas ng usok at lahar. Ang bundok ay isang mataas na anyong lupa. Burol ang tawag sa nakaangat na anyong lupa mas mababa sa bundok. Talampas ay anyong lupa na malabundok dahil mataas ngunit patag sa itaas. Ang lambak ay nasa pagitan ng dalawang mataas na anyong lupa. Ang tangway ay nakausling lupa sa katubigan ngunit nakarugtong pa rin sa kalupaan. Karamihan, naninirahan ang mamamayan sa mga kapatagan dahil mas mainam tamnan ito ng halaman dahil pantay ang lupa. Ang isla ay anyong lupang napapalibutan ng tubig. Ang bahaging magkikita ang lupa at tubig ng isla ay tinatawag na dalampasigan o baybayin.
Ang susunod na aralin ay nailalarawan ang pagkakakilanlang heograpikal ng Pilipinas, mga anyong tubig. Pakiclick ang like, subscribe at notify icons para manatiling updated sa ating mga bagong aralin. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Ako si Teacher Bong na nagsasabing, learning is fun and for everyone. Hanggang sa muli!